Ayan, pinauwi ko na yung mga ano yan, labas yung mga bata. Ayan, nagralabasan lahat ng estudyante sa elementary at sa daycare. Sige, nak. Antay natin, nak, rin si mama mo. Mauwi na rin. Apa, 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 apa. Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na, hindi na.
Pabalik na yung bebe.
Naghaba yung gatak nung ano, oh. Ayan na, oh.
Grabe ang uga niya kanina.
Umuga na masyado yung ano natin, pader.
Yung bakal na yan, oh, grabe ang uga.
Ayan, nagatak yung ano namin, nadagdagan yung gatak, naghaba na siya. Naglalabasan lahat dahil sa lindol, dalawang beses naglindol.